Sobrang sama nga ng pakiramdam ko ngayong araw pero hindi ako pwedeng magsama-samaan ng pakiramdam. Kaya naman for today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Mag-aalas 9 na nga ng umaga nung nakatayo ako sa higaan. Paano ba naman ay sobrang sama talaga ng pakiramdam ko kagabi pa lang. Nauna na nga akong natulog dito kay Kenta at kay Daddy Ajay kaya nga hindi ko na nailigpit ang mga yan. Tingnan niyo naman at may pasalubong pa nga itong si Kenta galing field trip. Alam na alam nga ng batang yan ang paborito ko. Kaya lang yung pinabaon ko abay walang nabawas. Nakapremyo pa nga daw siya sa isang ride sa Enchanted. Napansin ko nga si Daddy Ajay na nakaupo dito. Akala ko nga ay naglalaba na siya ng basahan. Pero yung manok pala niya yung nilalabahan niya. Di pa nga ako nasiyahan. Nilapitan ko pa nga yan para nga tingnan itong manok nung kailan na napaaway. Tingnan niyo naman mga mamit, nakakaawa nga. Bangas-bangas nga pala talaga ang mukha. Tapos ay pumasok na ulit ako dito sa bahay para nga magbukas na lang muna ng mga bintana. Naitulog ko nga ng basa yung buhok ko kaya naman tingnan nyo nga at mukha namang sabog. Kay aga-aga nga, stress na nga agad itong dalawang batang ito. Kapag dumadaan talaga yung motor na yon, talaga namang dalawang batang ito ay galit na galit. Paano ba naman may kasama nga yung kalahi nila, bakit nga daw nasa labas sila, nasa loob lang. Habang umiinom nga ako ng mainit na tubig ay inaupo lang muna ako sandali at para nga magmuni-muni. Nag-iisip nga ako dyan kung maglilinis ako o hindi. Mahirap talagang magkasakit ang mga nanay, hindi talaga pwedeng hindi naman gagalaw sa bahay. Pero mas mahirap naman kapag nga ang mga tatay dahil hindi tayo makakakain. Kapag nga ganitong mga panahon, lumalabas talaga itong aking allergy. Palagi na lang akong binabahin at sinisipon. Bali ba naman yung sipon ko pa nga ay parang tubig, basta-basta na lang tumutulo. Tapos yung ganong sipon talaga ang masakit talaga sobra sa ulo. Tingnan nyo naman yung dalawang batang yan, napakalambing niyan kapag may nararamdaman ako. Nung makapag-relax-relax na nga ako mga mami ay tumayo na nga ako at hindi nga ako pwedeng hindi gagalaw. Kailangan ko nga munang mag-ayos muna dito sa bahay bago nga ulit ako humilata. Dito nga yan natulog si Daddy Ajay sa may sala. Paano ba naman kapag daw ako ay nilalagnat ay masungit daw ako. Nanood rin siya ng TV dyan mga mami kaya dyan na rin siya inabot ng antok. Kung mapapansin nyo nga mga mami, habang nagwawalis ako ay sipon na sipon ako dyan. Kung minsan nga mga mami, hindi ko na alam yung pwede kong amuyin. Bali ba naman kapag nga mabango ay binabahin ako at pag nga man mabaho ay masyado nga rin akong binabahin. Minekos-pekos ko na nga lang ang paglilinis dito sa loob at para nga makapagpahinga na nga ulit ako. Nagpalagay na nga ako ng tubig dyan kay Kenta mga mami at sabi ko nga ilagay nga yung cover, ako pa rin nga yung naglagay. Tapos ay pinasalin ko na rin yung bigas diyan nga sa rice dispenser. Isang araw ko pa nga yan pinapasalin sa kanya, ngayon lang nagawa. Yung rice dispenser mga mami, kung gusto nyo rin, nasa comment section yung link. Nagsaing na rin ako mga mami bago nga ako tuluyang humilata. Pinaghanda ko na rin ang pagkain niyang sila Topi. Sabi nga ng Daddy Ajay, si Kenta na nga raw magpapaligo dyan kila Topi at Tango. Dahil nga raw masama yung pakiramdam ko. Tapos pagsilip ko nga sa bintana, tiningnan ko nga kung pinapaliguan na niya. Tingnan nyo naman ang ginagawa kay Topi. Kawawa naman niyang si Topi, sobrang lamig pa naman ngayon, pinaglaruan pa ng bata. Habang pinaliliguan nga si Topi, pinapanood nga sila nito si Tango. Iniisip siguro niya kung ano namang style ang gagawin sa kanya ng kuya. Ang ganda pa nga ng tungtong niya dito sa cellphone ng daddy niya. Maya-maya naman ay pumasok nga itong si Daddy Ajay at sabi nga niya sa Akin, ito raw ay tikman ko. Abay, sabi ko nga ay sumigi-sige ka, ang lakas makapagpataas ng dugo niyan. Tapos ay inilagay ko na lang muna sa ref yan at mamaya ko na nga kakainin. Mas masarap kasing kainin yan kapag malamig. Sa sobrang lakas nga ng hangin, mga mami, kung may ulan lamang ay signal number 3 na ayan. Hindi ko na nga mapigilan yung sarili ko, kaya naman pumasok na nga ako dito sa may kwarto para nga dito na at magpahinga na nga lang muna. Maalalahanin talaga yan si Daddy Ajay kapag nga may nararamdaman ako. Balik-balik nga yan ng kwarto, maya't maya sasabihin kumain na raw ako. So ayun lang muna ulit, mga mami, for today's video. Thank you for watching. See you on next vlog.
Mauna ka na kumain. Mamaya na di. Ang sakit nga ang ulo ko eh.